One year and five months buhat nung binili ko ang armature ng aking grinder na Bosch sa bilihan kung saan kinuha ko ng video kung saan makabili, no, ng isang armature, no. At sa mga hindi pa pala nakaalam guys sa mga bilihan nito, no, sa una kong video ay nabanggit ko ang bilihan nito, no. So sa Chan Sin Hin Building, uh, corner, no, corner siya ng Soler at Alvarado Street. Ilang hakbang lang nandoon naman yung corner ng Abad Santos Street, malapit na yan sa uh, one six eight Mall ng Divisoria. So nandoon ang bilihan yan guys, Chan Chin Hin Building. Kung i-google nyo guys, uh, i-google nyo yung Chan Chin Hin Building one one three Binondo, Maynila. So ituturo kayo niya kung nasaan siya banda. So by the way guys, naikabit natin at uh, itong grinder na, na ito ay pinapaupahan ko ito, no. So nung nakaraang uh, uh, video ko is hindi ito gumana, no, hindi siya mai-on, hindi siya mai-off, naka-stuck. So ang akala ko is simpleng sira lang, kaya ginamitan natin siya ng clamp, no. Ginamitan natin siya ng clamp at natanggal siya. Nung malaman natin is nagkaroon pala ng problema ang kanyang field coil guys, no. Kung ating titignan, natunaw yung kanyang plastic at yun pala ang kumalang doon sa switch kaya hindi natin siya mai-on. So dahil siguro sa sobrang init. So hindi ko ito na-monitor guys kasi hindi naman kasi ako ang gumagamit nito, no. Pinapaupahan ko ito at uh, minsan lang to napunta dito sa bahay, minsan lang makauwi ito. So hindi ko siya napansin ng ano. Ngayon, uh, katulad ng sinabi ko, itong field coil ay mas madali ito, no, kung ipapariwind natin. Kung ikumpara ito, pwedeng i-rewind to. Uh, recommended to para mag, kahit ikaw na mag-rewind, no? Mag, mayroon ka lang magnetic wire para pang rewind. Kunin mo yung tamang sukat at kunin mo yung tamang turn. So madali lang siyang i-rewind guys kung ikumpara doon sa armature. Ang armature kasi is hindi ko siya ni-recommend na mag-rewind ka kasi may mga balance na kinakailangan dito. Maaring success, successful yung iyong rewind, pero ang vibration ay hindi maiwasan. Kasi kung hindi pantayan guys, ang ikot niyan is magkaroon talaga ng vibrate. Kung napansin nyo guys, makintab to. So sumasayad na pala ito sa ano, sa ating field coil. So ito ang dahilan kung bakit uminit. So hindi ko ito napapansin kasi tulad ng sinabi ko, hindi naman ako gumagamit nito. At ito na siya, no?
So kung tutuusin is pwede ko pa itong i-rewind guys. Ang problema dahil sa Bosch, no? Ang mga ganitong klaseng Bosch ay hindi ito ditornilyo, no? Maluwag na siya sa kanyang casing. Hindi na siya uh, pitted, no? Habang nakalagay siya doon, eh, may tendency na uuga na siya. Ngayon, kung ikakabit natin to at ipapariwind, so kailangan siyang lalagyan ng kalang at yun ang pinakamahirap na ano. So ngayon, napagdesisyon ko na lang ito guys, na wag ko nang ipa-rewind pa. No? So i-considered ko na ito as a, talagang hanggang dito lang ang buhay niya. So wala. Kung makita nyo guys, solid na tanso. So pagka mga original na mga gamit nyo is original tanso yan. Pero kung mga local guys, ay may tendency na yan ay aluminum. At yun na nga guys, ano? So nakakalungkot mang isipin pero talagang ganun ang buhay. Ngayon kung ibalik mo kasi siya yan dyan, hindi na siya fitted, no? Kasi hindi ito katulad ng iba guys na may screw. Sa kanya wala. So kailangan pasikipan lang talaga ang kanyang ano. So walang tornilyuhan yan. Dapat salpak mo lang siya. Ang problema is hindi na siya fitted, no? Umaalog na siya doon sa loob. Kaya may tendency talaga na sumasayad siya. Kaya hindi ko na naisin pang ipa-rewind. Hindi na maganda yung kanyang kalagayan guys. So ang akala ko kasi is simpleng sira lang yun. Akala ko is switch lang. Yung pala, field coil pala. Natunaw guys yung kanyang plastic, no? Na support doon sa kanyang mga ano. So ito na guys, hanggang buhay niya siguro is hanggang dito lang. Sabagay mayroon pa naman akong mga reserba pa. So tatlo pa yung grinder ko na nandyan. Uh, yun na lang muna ang ipapagamit ko. Kasi uh, ito pwede pa to. Pero bihira ko lang to guys kasi pang personal ko nag-use yan. So siguro yung isa pwede kong gamitin yun. Pero naka-attach kasi yun sa aking ano, no? Pagka nagkaroon ako ng mga hasa-hasa, naka-attach siya doon sa aking bracket na panghasa. Kaya sayang, no? Sayang yung ano niya. So well, ganoon naman talaga ang ano, kahit gaano pa ka-original yan, may panahon talaga na hanggang doon lang yung kanyang buhay.
So kung kayo guys ay may mga ganitong mga power tools, alagaan nyo guys, no? Check-check nyo minsan ga, o kaya gamitin ito kasi hindi ko na monitor to. Pagka isauli ng mga nag-upa, isauli lang, tapos may upa naman, bit-bit ko naman, nilalagyan ko lang siya ng grasa, pero hindi ko napansin pala na in the long run pala habang gumagana siya is umiinit pala dahil sumasayad na yung kanyang armature doon sa kanyang field coil. So guys, maraming salamat guys.